Ayan, kasaka, grabe. Mga isang buwan at kalahati na yung mga palay kadalasan dito. Ayan. Luwang yan guys. Magkabilaan yan. Pati sa likod ng kakahuyan na yan, palay din yan. Doon sa tanaw mo, likod niyang mga puno na yan, puro din yan palay. Dito sa kabila, ganun din. Dito sa Nueva Ecija, ganito makikita mo. Ayan. Mount Arayat guys, ayan. Lapit lang dito yan. Kasi Cabiao na to. Ayan, sobrang sabay-sabay dito guys. Ang sabog tanim dito, niroto tapos sinabugan. Ayan, ayan. Medyo madalang to. Ayan. Hinuli pa na lang. Alright. Ayan, ganyan dito guys sa amin. Sabog tanim. Dry seeding kung tawagin. Alright. Happy farming guys. Sana makadami tayo ng palay. At sana makakuha tayo ng magandang presyo.